Ito ang tips para hindi bumaho ang buga ng aircon ng kotse ninyo at saka hindi mabilis dumumi yung evaporator niyan. Kasi yan, pag sobrang lamig niyan, nilulumot yan. Tipong kagagaling mo lang sa biyahe, ginaw na ginaw kayo sa kotse, tapos pag park nyo, hinto, patay agad ng aircon, patay ng sasakyan. O, anong matitira doon? Siyempre, mamasa-masa, nagmo-moist pa yung evaporator nun. Tapos, ilang araw nyo hindi gagamitin, tinambak nyo na yung sasakyan, lulumutin yon. Mabaho yon. At pagka yan, namuo na namuo ng marami, ayan, dire-diretso hanggang sa masira na evaporator ninyo, sira aircon. Kaya ito nga sinasabi ko sa inyo, itong tips na to. Ang gagawin nyo lang, habang pinapark nyo na yung sasakyan nyo, mga 10 minutes, 5 minutes, bago kayo mag-park, o malapit na kayo sa pupuntahan nyo para patayin yung aircon, unahin yung patayin yung mismong aircon. Yung fan, hayaan mo lang siya mag-blow ng mag-blow. Kasi yun medyo mainit-init pa buga nun, ng fan, ng blower. Kaya yon medyo masisimot niya yung mga moist, yung mga tubig-tubig na natitira sa evaporator. Kaya naman, hindi yan pamamahayan ng mga lumot o anumang mga mikrobyo tumitira sa mga malalamig. Ganyan nyo lang habit, araw-araw, ting bago, pag basta magpapark na kayo, hihinto na kayo, patayin nyo na yung aircon, yung blower lang itira nyo. At sa tagal ng ganyan, medyo matagal bago kayo magpalinis ulit. Hindi nadudumihan talaga yung evaporator ninyo. Kaya naman napapatagal ang buhay ng aircon. Yun lang, kung hindi nyo na gets, bahala kayo. Ito uli si Kumrad. Ayos!